May panibagong paglala sa Kremlin. Nagbabanta ang Estados Unidos ng digmaan kung hindi aalisin ang mga parusa at kung ipapadala pa rin ang Tomahawk missiles sa Ukraine. Sumagot si Vladimir Putin kay Donald Trump tungkol sa parusa laban sa Russia at sa usap-usapan na maaaring makuha ng Ukraine ang Tomahawk missile. Partikular, naniniwala ang diktador ng Russia na ang mga bagong parusa ng United States ay di umano'y hindi makakaapekto ng malaki sa ekonomiya ng Russia. Sabi niya, tiyak na tatamaan nito ang ekonomiya ng Russian Federation, pero mas malala raw ang magiging epekto nito sa Estados Unidos ng Amerika kaysa sa Russia. Pinagtawanan ni Trump ang sinabi ni Putin at hinikayat ang lahat na maghintay ng anim na buwan. Pero hindi rin nawala ang mga banta. Tumugon si Putin sa sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na posibleng makakuha pa rin ng long-range Tomahawk missiles ang Ukraine. Partikular, nagbanta si Putin ng seryosong tugon kung gagamitin ang mga iyon sa teritoryo ng Russia. Totoo, humingi ng paumanhin si Peskov at nilinaw ang maling pagkaintindi kay Putin. Pero nasabi na ang nasabi. Sa kabuuan, ang posisyon ni Putin ay mukhang medyo litong-lito. Pag-usapan natin ito ng mas detalyado sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii, ngayon ay Oktubre dalawampu't apat, sabay-sabay nating talakayin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Iyan ang pangalan nito at ang link ay nasa description ng video na ito. Doon kami agad nagpo-post ng balita kapag may bagong impormasyon. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube ng pinansyal, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription gamit ang sponsorship sa YouTube. Lahat ng link at detalye kung paano ito gawin ay nasa description ng video na ito. Nakasulat doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng format na pinakakomportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Kaya, kamakailan ay gumawa na na ng matinding hakbang si Trump para pilitin ang mga Ruso sa pangunguna ni Putin na itigil ang digmaan sa Ukraine. Sa wakas, ipinatupad na ni Trump ang mga parusa. Inanunsyo ng Kagawaran ng Pananalapi ng Estados Unidos nitong Huwebes ang pagpataw ng karagdagang mga parusa laban sa kumpanyang langis na Rosneft at kumpanyang Lukoil. Paalala, ang dalawang kumpanyang ito ay dalubhasa sa eksplorasyon, pagmimina, produksyon, pagproseso, transportasyon at pagbebenta ng langis, natural na gas at produktong petrolyo sa Russia at ibang bansa. Nagpatupad din ang United States Department of Finance ng parusa sa ilang subsidiary ng parehong kumpanya. Ipa-freeze ang lahat ng ari-arian at interes ng mga kumpanyang nabanggit sa United States at bawal makipagnegosyo sa kanila ang sinumang tao o organisasyon sa Amerika. Kinansela rin ni Trump ang pagpupulong kay Putin sa Budapest at diretsahang sinabi na ayaw niyang aksayahin ang kanyang mahalagang oras kay Putin. Ngayon nagpasya si Putin na tumugon dito.
Sasabihin ko na agad, ang mga sagot ni Putin ay parang hindi sigurado at tila nalilito pa nga. Hindi inaasahan ni Putin ito kay Donald Trump, pero pinakita niyang hindi kontrolado ng mga Ruso ang lahat. Nakakatawa, kasi si Putin na kumpiyansa kahapon, ngayon ay sinabing walang ibig sabihin ang mga hakbang ni Trump at ang Russia ay patuloy pa ring sumusuporta sa dialogo sa Washington. Sa tingin niyo ba, posible kaya na nagbanta si Putin ng anumang sagot sa Amerika tungkol sa mga parusa? Hindi! Halatang nanlumo si Putin at nag-lecture na masakit ang parusa ng Amerika sa Russia, pero mas daw masasaktan ang Amerika. Dahil tataas daw ang presyo ng gasolina doon. Kita naman natin kung sino talaga ang may problema sa gasolina. At para maintindihan ang buong antas ng kalituhan ni Putin ngayon, magbibigay ako ng dalawang halimbawa kung saan tinakot ni Putin, diretsahang tinakot ang Estados Unidos ng Amerika at Europa. Una, may nangyaring nakakatawang insidente. Ipinagbawal ng European Union bilang bahagi ng bagong pakete ng mga parusa sa esensya ang pagbebenta sa Russia ng plastic na inidoro, bide, lababo, flush tank at iba pang gamit sa banyo at pagtutubero. At ngayon, nagbiro si Putin bilang tugon sa mga hakbang ng European Union, pero mukhang hindi siya nagtagumpay. Nainformahan ng maayos at inisip niya na ang mga Europeo ang tumangging bumili ng inidoro sa Russia, hindi mga Ruso ang bawal bumili ng inidoro sa Europa. Narito ang sipi mula kay Putin. Mahal ang kapalit ng pagtigil nila sa pagbili ng ating mga inidoro para sa kanila. Sa tingin ko, kakailanganin pa rin nila ang mga iyon sa kasalukuyang sitwasyon. At pangalawa, sinabi ni Putin na magiging seryoso ang kanilang tugon sa pagdadala ng long-range na armas sa Ukraine. Kung hindi man sabihin, nakagugulat. Tulad ng nakikita, patuloy na tinatarget ni Putin at Russia ang sektor ng enerhiya, daycare, maternity hospital at ospital noong dalawang libo at dalawampu't dalawa at hanggang nga ngayon, dalawang libo at dalawampu't lima. Hindi mahalaga kung anong armas ang ibinibigay sa Ukraine at kung pinapayagan itong gamitin. Kahit wala pang high mobility artillery rocket system noon, patuloy siyang umatake sa ospital at tahimik na lungsod. Nang dumating ang mga iyon, nagpatuloy siya sa ginagawa niya. Kaya ang tanging makakagulat kay Putin sa kasamaang palad ay ang mga bago at walang awang pag-atake sa isang kindergarten sa Kharkiv. Sige, magbabahagi pa rin ako ng ilang sipi mula kay Vladimir Putin. Uumpisahan ko sa pagpapanggap niya na, kunwari lang, hindi naman talaga, kinansela ni Trump ang meeting kay sa Pangulo ng Russia sa Budapest, baliktad ang lahat. Noong araw na iyon, sinabi ni Trump na kinansela niya ang meeting kay Putin sa Budapest. Ang mga Ruso tulad nina Peskov, Lavrov, Ryabkov at ang mga Hungarian na sina Szijjártó at Orban.
Ay hayagang tiniyak na ang pagpupulong nina Putin at Trump ay aktibong inihahanda. Peke lahat ng chismis tungkol sa pagkansela nito. At ngayon, sinabi ni Putin ngayong araw, at ito ang kanyang sinabi, ang pagpupulong at ang lugar kung saan ito gaganapin ay iminungkahi ng panig ng Amerika. Pumayag ako pero sinabi kong dapat maayos ihanda ang mga pagpupulong. Napansin kong ipinagpaliban o kinansela ng Pangulo ng Estados Unidos ang pagpupulong na ito. Mas mabuti ang dialogo kaysa komprontasyon, pagtatalo o digmaan. Sinusuportahan namin ang pagpapatuloy nito. Ganito naman nagkomento si Putin tungkol sa unang mga parusa ni Trump laban sa Russia. Ano sa tingin ninyo ang pangunahing mensahe ng Russia tungkol sa mga parusa? Siyempre, hindi malinaw. Pero siguradong magugulat ang mga Amerikano sa mga parusa laban sa Russia. Susunod ay isang mahabang sipi. Masasabi kong minilektura mula kay Vladimir Putin. Wala namang bago sa mga parusa para sa amin. Seryoso ang mga ito at magkakaroon ng ilang epekto. Pero hindi ito gaanong makakaapekto sa kalagayan ng ating ekonomiya. Malaking pagbati sa mga Ruso na tinaasan ang buwis. Sa tingin niyo ba, kapag maganda ang kalagayan ng ekonomiya, nagtataas ba ng buwis o hindi? Ipagpapatuloy ko ang sipi. Sa unang termino, nagpatupad si Trump ng maraming parusa. Tangkang magbigay lang ito ng presyon, pero walang bansang may dangal ang nagpapasya dahil sa presyon. Bahagi lang ito ng politika. Isa itong hindi magiliw na kilos laban sa Russia. Hindi nito pinapalakas ang relasyon ng Russia at Amerika na ngayon pa lang nagsisimulang maibalik. Sa mga ganitong aksyon, sinisira ng Estados Unidos ang ating relasyon. Sa pananaw ng ekonomiya, wala itong magandang naidudulot o kaaya-aya. Ang United States ang pinakamalaking tagagawa ng langis, ngunit mas malaki ang konsumo nila kaysa binebenta. Pangalawa ang Saudi Arabia at pangatlo ang Russia sa produksyon, pero mas kaunti ang konsumo nila kaysa sa napo-produce. Malaki ang ambag natin sa pandaigdigang balanse ng enerhiya. Hindi maganda sirain ang balanse na ito, pati para sa mga gumagawa nito. Magbibigay ako ng kaunting paliwanag. Ipinakita ng ambag ng Russia sa balanse ng enerhiya sa Europa na kung talagang gugustuhin, madaling talikuran ang langis at gas ng Russia at mabuhay pa rin. At walang masamang nangyari. Higit pa roon, natatakot lang si Putin na aminin sa mga Ruso na minsan nang sinira ng Estados Unidos ang balanse ng enerhiya na ito para pabagsakin ang ekonomiya ng Unyong Sobyet. Tiyak na naaalala ni Putin ang kasong iyon at alam niyang maaaring magalaw ang balanse sa kahit anong direksyon. Ano ang ibig kong sabihin? Paalala ko lang, noong kalagitnaan ng dekada isang libo, siyam na raan, walumpu hinikayat ng administrasyon ni Pangulong Ronald Reagan ng Estados Unidos ang Saudi Arabia na biglang at malakihang dagdagan ang produksyon ng langis. Ang hakbang na ito ay geopolitikal na sandata laban sa Unyong Sobyet dahil ang mababang presyo ng langis ay nagpapahina sa kanilang ekonomiya.
Kaya ng mga Saudi at Amerikano na gawin ito, kaya nilang tiisin ang panahong may napakababang presyo ng langis. Kalaunan, nang magsimulang makaapekto ng negatibo ang pagbagsak ng presyo sa industriya ng langis ng Amerika, hiniling ng administrasyon ng Pangulo ng Estados Unidos sa Saudi Arabia na muling bawasan ang produksyon. Pero, ang mahalaga, sa mga panahong iyon ay naibigay na ang hindi na maibabalik na pinsala sa ekonomiya ng Union of Soviet Socialist Republics at sa huli, makalipas ang ilang taon, nagkawatak-watak ang Unyong Sobyet. Ito ay isang magandang halimbawa na ang balanse ng enerhiya ay madaling magalaw sa kahit anong direksyon, pabagsakin ang ekonomiya ng Russia. At pagkatapos ay ibalik lahat sa dati at sabihin, "Oh, sa prinsipyo, ayan, ibinabalik lang natin sa dati ang lahat." Pero itutuloy ko ang sinabi ni Putin, sabi ni Putin. At pagkatapos, nagbigay si Putin ng isang napakagandang pahayag kung saan direkta niyang kinikilala ang impluwensya ng pamahalaang Ukranyano. Hindi lang niya kinikilala ang pamahalaang Ukranyano, kundi kinikilala rin niya ang impluwensya nito sa mga pandaigdigang proseso. C P. Dapat nating alamin kung sino talaga ang pinaglilingkuran ng mga nagbibigay ng payo sa administrasyon para sa ganitong mga desisyon. Kampante at matatag ang pakiramdam namin at kahit na may ilang pagkalugi, nananatiling sapat ang kumpiyansa ng ating sektor ng enerhiya. Pagkatapos, nakiusap si Putin sa mga Amerikano para sa kooperasyon at ipinadala si Dmitriev sa Washington para humiling ng pagluwag ng parusa. Isa pang C P. Kung lilipat tayo sa seryosong pag-uusap tungkol sa hinaharap, kabilang na sa larangan ng ekonomiya, marami tayong mga direksyon para sa pagtutulungan. Hindi ko alam kung ano ang inaasahan ni Putin at ang imahe ng isang Ruso. Ano ang inaasahan ng isang tipikal na Ruso? Itong tipikal na Ruso ay halos naglalaway at sumisigaw na ang mga Europeo ay magyelo kung wala ang gas mula sa Russia. Sabi niya, puro bakla raw ang naglalakad doon. Binabato niya ng masasamang salita ang Amerika, Europa at ang buong kanluraning mundo. Ilang taon din na ganito ang nangyari. Pagkatapos, sinabi ni Putin, marami tayong pwedeng pagtulungan. Kanino? Sa mga barbarong ito at sa mga bastos na ito na taon-taon ay binabato ng masasamang salita. Ang kanluran tutulong sa inyo? Eh, hindi ko alam. Sa totoo lang, ayan lang ang sagot ni Putin sa mga hakbang ni Trump.
Nandoon si Medvedev, parang tinakot ang United States at si Trump. Pero sino pa ang pumapansin sa clown na yon? Pero si Putin, kitang-kita na wala ng gana. Hindi ko na naririnig ang mga sigaw niyang tatalunin ng Russia ang lahat. Hindi, ang sabi niya. Sinusuportahan namin ang dialogo. Pakiusap, makipag-usap kayo sa amin. Marami kaming pwedeng pagtrabahuhan ng magkasama. Ayun lang. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang episode. Ingat kayo! Paalam sa lahat!